Sa aking channel, Vinz Plant T V. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ihanda itong mga fruiting cane sa ating naka-training na grapes. So itong training na to guys, ito po ay naka B S P o Vertical Shoot Positioning System. So itong mga fruiting cane niya guys, so ihanda po natin ito sa pamamagitan ng pagtanggal sa side shoot at saka mga tendrils. So ito po yun ang tinatawag na tendrils. So tatanggalin natin to guys, kasi nagko-consume ito ng nutrients, kaagaw ng fruiting cane. So tatanggalin lang natin. Ayan. At itong mga side shoot, so tatanggalin lahat ito para mahanda natin sa pagpapabunga itong mga fruiting cane natin. Yan. Ayan. So dito, mga side shoot, tatanggalin. Ayan. Ayan. So itong mga tendrils, ito pong tinatawag na tendrils. Ayan. So kailangang mahanda ang ating mga fruiting cane. Kasi dito sa side shoot guys, ito pag makuha ito, itong fruiting buds dito, para mahanda natin. So healthy po siya pag kinukuha na natin itong mga side shoot. Ayan. Ganyan lang po. Ayan. So ang variety nito guys, ito po ay Everest variety. Itong tanim nating grapes. Ayan. Dito, meron pa. Ayan. Mano-mano lang po guys. Tapos uh, weekly po tayong mag-apply ng foliar fertilizer. So ni-spray po ito sa kanyang mga dahon para pag matured ng fruiting cane ay handa na siya sa pagpapabunga. Ayan. Ito pa. Kaya tanggalin lahat to. So ayan, yun ang magiging fruiting buds guys. Ayan. So lahat tatanggalin.
Kung mapapansin nyo guys, yung fruiting cane ko ay hindi magkasing laki. So hindi sila sabay na nag-sprout kasi hindi ako nag-apply ng Dormex. Pag in-applyan ito ng Dormex, so sabay lang mag-sprout. Eh, ito yung mga side shoot. So dito sa kabila guys, uh, i-update ko lang kayo. So ito ng kanyang mga bunga, yan. Malapit nang ma-harvest. So medyo hinog na sila lahat. Yan, ganun kaganda yung Nisina variety. So tingnan nyo yung puno guys. So medyo maliit pa siya pero ganito na kadami yung kanyang bunga. Yan. At nasa one year old pa ito, itong puno na to. Pero ang rootstock nito, ito po ay Cover five B B. Dinisina po yung uh, dinugtong dito. Ayan, ganun kaganda yung naka B S P na training guys. So titingnan na natin yung iba guys, i-update lang natin dito. Ayan, nag so medyo mataas na ang pag sprout ng mga cane natin. Ayan. So ito, ayan. So paki-like and share na rin sa aking video guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para ma-update kita sa mga bago kong upload.